Good evening po, Attorney. Sa inyong pag-ikot sa Batangas, pabalik na, nakailang balik na kayo ng Batangas at nakita naman natin ang response ng ating mga kababayan. Simula doon sa inyong unang pag-ikot, marami kami nadidinig na natutuwa sila dahil dito lang daw sa party list na ito, parang inclusive lahat ng klase ng family setups. Ano po ang masasabi niyo dito?
Yan po talaga ang ikinatutuwa namin tuwing kami nakakatanggap ng mga positive feedback sa lahat po, di lang po dito sa Batangas, kundi lahat po ng aming nakakausap at napapalinawagan ng plataforma at adbokasiya ng Pamilya Ko. Tuwing sila nagsasabi sa amin na unang parang para sa kanila ay bago at first time lang nila maka-encounter ng party list na talagang nagsusulong ng mga inklusibo at pangkalahatan na interes ng bawat modernong pamilyang Pilipino. Parang ano yan eh, affirmation kumbaga nung aming nasimulan. Pag nakakarinig kami ng mga ganyang positive feedback, nag-uusap kaming mga founders, kaming mga nominees, at parang sa loob namin, isip namin ay hindi kami nagkamali na ito ay aming sinimulan, ito ay aming isinulong, at ito ay aming ngayon ipinaglalaban sa kampanya na ito. So talaga yan po ikinatutuwa namin tuwing ang response po sa atin ay maganda.
Ibig sabihin po, yung inyong adbokasiya nakikita at naririnig ng ating mga kababayan.
Yes, sir. In fact, sa totoo naman, kaya din naman kami nag-decide na iakyat ang usaping ito sa larangan ng politika at tumakbo bilang isang party list ay dahil nung kami ay nag-iikot pa lamang, yung ginagawa namin yung exploratory talks pa lang as a foundation, nakitaan na agad namin ang potensyal dahil nga dun sa mga unang pag-iikot namin ay ganyan na rin po ang naging feedback sa amin. Tuwing kami ay nagpapaliwanag, nagsasagawa ng aming membership orientation, lagi kaming nilalapitan at pinasasalamatan na at sinasabi po ng ating mga naanyaya ay mabuti daw na merong isang organisasyon na nagsusulong talaga ng kapakanan nitong mga ganitong klaseng family setups, yung mga labas dun sa tradisyonal na konsepto kung anong bumubuo sa pamilya. At nung punto pa lang na yun, kaya nga po, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit kami nag-decide na subukan nga natin na ilaban, iakyat ang usaping ito sa larangan ng politika. At yun nga po, ngayon na kami ay nangangampanya at ganun pa din, Ang response ng ating mga kababayan ay tila yun nga po ay affirmation na tama po ang aming naging desisyon.
Dahil ang sabi nga po, ang tingin sa inyong advokasya ay holistic and inclusive, ito po ba ay magbubukas ng diskurso upang magkaroon tayo ng pag-revisit sa ating family code para mabuksan yung usapin tungkol naman sa same-sex union?
Inclusive. Sa tingin ko doon naman talaga papunta. At hindi lang naman dahil sa mga isinusulong ng party list program, kundi alam naman natin na even with the existing Congress, sa 19th and 18th Congress, ay meron na rin po talagang mga nagsusulong na palawakin at buksan ang kasal para sa mga same-sex unions. Kaya naman po, that is something that we expect na talaga pagdadaanan. Ngunit, lagi din namin isinasabi na yan ay mahabang diskusyon, mahabang proseso at hindi po yan simple. Ngunit tayo po bilang party list, tayo po makikilahok sa diskursong iyan, lalo na na isa sa mga sektor na nais natin i-represent ay ang mga LGBT partners.